Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, ano ang tatlong wish ng isang babae na dapat gawin sa kanya pagdating sa kama, mga kasawi? Ang una mga kasawi is touch by touch sa kanilang siopaw. Alam nyo ba mga kababaihan, eto yung pinakamahina nila pagdating sa jugjugan, yung talagang hinahawakan ng dahan-dahan ang kanilang mga siopaw. Kasi alam nyo ba kung bakit? Nanggigigil lalo ang mga kababaihan pagka hinahawakan ang kanilang mga siopaw. Kasi nga, number one yan na kahinaan ng isang babae kapag ka ito yung ginawa mo sa kanila. Ayan yung ating una na wish mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is turn off the light. Ayan. Napaka-importante sa mga kababaihan na talagang nagiging komportable sila kapag ka pinapatay yung ilaw kasi mas nai-enjoy nila yon na talagang kapag ka kayo ay nag-intimacy, yun talagang hindi nyo makita ang isa't isa kasi nga mas lalo nilang napipil na talagang lahat tanggalin nila yung dapat nilang tanggalin kasi hindi mo makikita ang mga hubog ng kanilang katawan. Pero may mga kalalakihan naman or kababaihan na gusto nila na talagang merong ilaw. Pero madalang ito kasi nga mas nasasagwan ang isang babae kapag ka once na eto ay buhay pa ang mga ilaw. Kailangan ay i-turn off ninyo para tuloy-tuloy ang bakbakan at gera sa inyo kapag once na naka-turn off ang mga ilaw, mga kasawi. Ayan ang ating pangalawa na wish, mga kasawi. Tatlo mga kasawi is matagal ang pagkain sa tahong nila. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kababaihan na talaga nagbababad kayo sa kanilang mga tahong kasi napaka-importante ito para sa kanila. Kasi nga parang feeling nila ay mas lalo mong mahal ang isang kababaihan kapag ka once na ito ay ginagawa mo sa kanila kasi nga mas lalo nilang nai-enjoy kapag once na kinakain mo ang kanilang mga kahinaan. At napaka-importante ito na nagbababad ang isang lalaki pagdating dito kasi nga para mas lalong one hundred percent na nasasatisfy ang isang babae kapag ka once na minumukbang sila pagdating dito mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na wish. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan at sa mga kababaihan na kailangan napaka-importante na pagdating dito sa moment na ito, ibibigay nyo ang sagad na todo para naman masatisfy ang inyong mga asawa, ang inyong mga jowa, para wala kayong pagsisihan pagkatapos nito. Kasi syempre naibigay nyo naman yung pinaka the best na parte ninyo mga kasawi pagdating sa jugjugan. Ayun lang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.